Pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Time check, it's 1:07 in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, ako po si Maricon Rodriguez. At ngayong araw po na ito ay July 3, 2025. Ayan, happy, happy Thursday! At isang araw na lamang, Friday na. Oo, talaga naman napakabilis ng araw. Ayan ha, medyo solo-solo lamang tayo ngayon, but it's okay dahil tayo ay sanay naman kahit tayo ay mag-isa. Ano, it's okay, kayang-kaya natin yan, hindi ba? Kamusta ba kayo mga kaakibat? Nakapag-lunch na ba kayo? Ano ba mga kinakain ninyo? Ano ba mga pinagkakaabalahan ninyo? Oo, hanggang ngayon ba ay nagtatrabaho pa rin kayo? Kasi ako, ayan, still working. Oo, and happy, happy Thursday ha. And of course, sa mga nais mo magpabati sa amin online, ay welcome na welcome na welcome yan sa amin ha. I-comment-comment nyo lamang ang mga gusto nyong batiin. Talaga naman, oo, babatiin natin yan. And of course, oo, binabati ko rin nga pala ha ng isang magandang magandang hapon. Oo, ang mga taga Victoria, of course, at taga Baen, of course, sa buong Calabarzon. Magandang magandang tanghali at magandang hapon po sa inyong lahat. Oo, kung napapansin nyo, Wala na akong kasama ngayon. Oo, kasi kaya naman daw natin mag-isa eh. <laughs> Oo, sanay naman daw tayo mag-isa. So anyways mga kaakibat ha, kung kahapon ang tinalakay namin ni Sai ay kung papaano ba natin maipapahinga ang ating mga isipan. Tama ba? Oo, ay hindi. Ang tinapik kahapon ay patungkol, anong nakaraan pala yon? Ang tinapik natin kahapon ay patungkol po sa mga tips, ayan, kung kapag ka tayo ay maghahanda ng mga kakainin ng inyong mga anak, o especially sa merienda, hindi ba? Pero, syempre ngayon, napapanahon ng pasukan na naman at syempre, walang pasok ngayon dyan ha, sa lalawigan ng Cavite. Oo, wala kayong pasok dahil nga daw po, medyo masama nga ang panahon, makulimlim, malakas ang hangin, hindi ba? Kaya nagsuspend ng klase ang kanilang gobernador. At ngayong araw na ito ha, ang tatalakayin natin ay medyo ito ay seryoso. At syempre, ito ay patungkol pa rin sa mga estudyante, hindi ba? Sino ba dito yung nakakalungkot? Sino dito yung nakaranas ng mabully, hindi ba? Kayo ba nakaranas na ba kayong mabully ng mga kaklase ninyo? O hindi ba nakaklase ninyo? O ng mga kaibigan ninyo na, alam mo yon, pag sinabi kasi natin bully, hindi ba? Ito yung minsan, ito yung pinagtutulungan kayo, pinagtutulungan ka, hindi ba? Or inaaway ka, inaapi ka, may ginagawa sa'yo ang isang tao na hindi maganda, hindi ba? Habang kayo ay nasa paaralan o hindi man kayo nasa paaralan. Ngayong araw na to, yan po yung mga tatalakayin natin or tatalakayin ko, ayan tips kung papaano nga ba matutulungan ang mga bata laban sa pambubuli. Ano nga ba yung mga dapat mailagay natin sa mga isipan ng inyong mga anak na kapag sila ay nakakaranas ng bully, ano ba yung mga dapat nilang gawin, hindi ba? Dapat ito malagay natin sa isipan nila, ma-remind sa kanila na ganito dapat yung gagawin nila kapag halimbawa mayroong ganitong mga pangyayari or kanilang nararanasan. Kasi minsan, may mga bata na nakakaranas ng pangbubuli tapos hindi nila ito sinasabi sa kanilang mga magulang. Siyempre, siguro tinatakot din sila, halimbawa ng mga nambubuli sa kanila, pero hindi dapat kasi minsan din nakakalungkot na may mga bata na nakaranas na to and then after that, ang magiging sagot nila, siyempre tahimik lang sila. Ang gagawin nila, sasaktan nila yung mga sarili nila mismo. And may mga kakilala akong ganyan. That's why medyo nakakabahala siya. Kinakailangan din talaga na malaman natin o mapaalalahanan tayo, lalo-lalo na po ang mga magulang at especially yung mga bata, kung ano ba yung mga kinakailangan nilang gawin laban doon sa pambubuli ng kung sino man, hindi ba? Hindi lamang ito sa paaralan para sa mga estudyante, kundi para to sa lahat, mapatrabaho man yan. Kasi minsan kahit sa trabaho, sa workplace mo, may mga nambubuli, oo. May mga, alam mo yon, kinakayan-kayanan ka, Na akala mo porke sila yung nauna, hindi ba? Bubulihin ka na? Sila yung naunang i-hire dito, bubulihin ka na, hindi ba? So may mga ganyan din po sa mga trabaho-trabaho. Kaya kinakailangan na alam natin kung ano yung mga gagawin natin. At sa aking pagbabalik ha, ibabahagi ko na to sa inyo. Pero bago ako mag-commercial, ay binabati ko muna ng ayan. Happy, happy watching kay Shane Ruaro and of course, kay Pastora Gina Calma. Oo, sa pagbabalik ko ha, ibabahagi ko na po sa inyo ang tips kung paano nga ba matutulungan ang mga bata laban sa pambubuli. Oras po natin, it's 1:12 in the afternoon.
Time check, it's 1:16 in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. Ayan, kagaya nga po na aking nabanggit kanina, ang ating pong tatalakayin ha. Medyo seryoso ito at napapanahon. Siyempre, pasukan na naman ang inyong mga anak. Balik eskwela na naman sila. Ano, talaga naman mag-iisang buwan na pala agad. Oo, simula nang sila ay magsimula muling pumasok para sa school year 2025. Ayan, simulan na po natin ha. Ano nga ba ang mga tips kung paano natin matutulungan ang mga bata laban sa pambubuli? Ayan, unang-una po ha, ipaliwanag kung ano ang pambubuli at kung paano ito harapin ng ligtas. Sabi dito, sabihin sa mga bata na ang pambubuli ay kapag sinasadya ng isang tao na saktan ka, takutin o saktan ang damdamin ng iba. Paulit-ulit at walang dahilan. Turuan silang magsalita ng maayos, humingi ng tulong sa nakatatanda at umiwas sa pisikal na pakikipaglaban. So, ibig sabihin nito, ang pambubuli daw po, ito ay sinadya. Oo, sinadya na saktan ka physically, emotionally. Ano, hindi ba? At dito, usong-uso to sa mga bata eh. Oo, pagka sa mga students, o nasa elementarya man yan, high school especially, kahit hindi nga high school, eh, kahit college, nakakaranas pa rin ng pambubuli ha. And dito ha, alamin natin na mapaliwanag natin sa inyong mga anak, sa mga bata, or kahit para sa ating lahat na ang pambubuli Ito ay, alam mo yon, hangarin nila na saktan ka, hindi ba? Sinasadya nila na saktan ka, takutin ka. So kapag po ganito na nakakaranas kayo ng ganyan, turuan po ninyo ang inyong mga anak, ang mga bata, or kahit tayo, na magsalita tayo ng maayos. Humingi tayo ng tulong sa nakatatanda. Magsumbong tayo, especially sa mga teachers, hindi ba? Magsumbong tayo sa mga, alam mo yung makakatulong sa atin, hindi ba? Na kapag nakakaranas tayo ng mga ganito, syempre kasi most of the time, kapag halimbawa nakakaranas siguro ng ganito yung mga bata, ay siguro pipilian na lang nila na hindi magsumbong, hindi ba? Pipiliin siguro nila na hindi magsumbong kasi baka sabihin nila or tinatakot nga sila na, sige, pagka nagsumbong ka, nako, may mas gagawin pa kami sa'yo na nakakaiba or na hindi maganda, hindi ba? Pero dapat po, kapag, syempre, nagsisimula pa lang naman ang pasukan, hindi ba? Mailagay natin sa isipan ng inyong mga anak na kapag nakakaranas nga po ng pambubuli, nakakaranas silang saktan sila ng mga tao sa paligid nila, ay magsumbong po sila sa may otoridad, sa authority. Kasi sila yung makakatulong doon sa bata. And of course, i-remind din natin yung mga bata na, alam mo yon, humingi sila ng tulong and sa tamang pamamaraan, hindi ba? And para hindi din magkaroon ng trauma yung kung sino man bata ang nakakaranas to. And sana naman, ano, wala nang, lalo na ngayon ha, wala na sanang bata na makakaranas pa ng pambubuli kasi iba ang mabuli. Medyo masakit siya, medyo hindi siya magandang karanasan, especially ako, kahit ako na-experience ko yun nung elementary ata ako. And tandang-tanda ko pa rin ha, kung sino yung gumawa sa akin noon. Oo, but it's okay kasi napatawad ko <laughs> naman na siya, oo. Pero sana, lalo-lalo sa mga bata ha, sa mga magulang din, sana hindi lamang doon sa mga batang binubuli yung ma-remind natin o masabihan natin, kundi pati doon sa mga anak ninyo na syempre, huwag sila mambubuli ng ibang bata, huwag sila or mananakit ng ibang tao, hindi ba? At pangalawa naman po ha, panatilihing bukas ang komunikasyon, kamustahin sila palagi. Oo naman. Tanungin kung kamusta ang eskwela, kung may problema ba sila, o kung may, alam mo yon, may nananakit ba sa kanila, makinig ng buong puso at huwag agad husgahan. Especially sa mga magulang ha, hindi ko naman po kayo ginajudge. Pero meron kasi minsan na magulang na alam mo yon na magsusumbong yung anak nila, tapos ang gagawin, pagagalitan pa nila mismo yung bata. Hindi ba? Wag po sana tayong ganun. I pray na ang bawat pamilya, kahit sa amin na I pray na ang bawat pamilya ay open. Open yung communication na handang mag-open yung bata na, oh ma, ito yung nararanasan ko, ma, ito po yung ginawa sa akin nung kaibigan ko, ma, ito po yung ganito, pa, ito po yung nangyayari ngayon sa amin, ito po yung nangyari sa akin sa school. At napakahalaga na nagkakaroon ng kamustahan, hindi ba? Hindi lang yung, O, kakamustahin mo lang, oo, may assignment ba kayo? O, nagawa mo na ba yung assignment mo? Nako, sana po sa atin mga parents, sa inyo po mga parents na ano, lagi niyo makamusta yung mga makamusta yung mga anak ninyo. O, kamusta, ano nangyari sa'yo ngayon? Magkwento ka naman. O, anong highlight ng araw mo? May nang-away ba sa'yo? Nahirapan ka ba sa assignments mo? Nahirapan ka ba sa mga pinapagawa? Hindi ba? Napakahalaga po na panatilihin natin, ano, na bukas po ang inyong mga komunikasyon, bukas po ang inyong mga pag-uusap ninyo bilang magulang at bilang anak, hindi ba? Para kasi through that po, maiiwasan na, hindi pala, maiiwasan yung pagsisisi na hindi ko kasi alam na may pinagdadaanan kang ganito. Baka mamaya, pagdating ng panahon kapag malaki na yung bata, maaaring maisumbat sa'yo na, bakit? Kailan mo ba ako tinanong, ma? Kailan mo ba ako tinanong na ganito yung nararanasan ko, na nahihirapan ako? Hindi ba? So, kaya po napakahalaga ng communication, oo, sa magulang at sa anak. O, and para alam natin na nasan na ba ang anak ko? Ano na bang pinagdadaanan ng anak ko? And kinakailangan din po, ano, pagka kayo ay mga magulang, pero syempre hindi pa naman ako magulang eh. Or kahit kaibigan man kayo, parent kayo, tita kayo, or ate kayo, napakahalaga na kayo ay, tayo ay makinig ng buong puso. And wag agad natin huhusgahan yung mga taong nakakaranas ng ganito, yung mga taong nakakaranas ng pambubuli. Kasi mahirap yung sitwasyon, mahirap yung mga nasa ganitong sitwasyon, hindi ba? Ang mga ganitong tao na nakakaranas ng mga ganito ay kinakailangan nila ng pangunawa, kinakailangan nila ng pagkalinga, hindi ba? So sana tayo yung maging ganun nila, bukod sa Lord, ay maging comfort din tayo ng ibang tao na mabibigyan natin sila ng, alam mo yun, ng love, ng walang panghusga, kundi buong puso ka makikinig sa kanila. At napakasarap sa pakiramdam, napakasarap sa feeling na may isang taong nakikinig sa'yo, yung buong puso talaga nakikinig sa'yo na alam mo yung hindi ka nahihiya na mag-share sa kanya. At sana sa parents, ano, na kayo yung maging takbuhan ng inyong mga anak, hindi ba? Yun yung napakaganda para sa isang pamilya na open na open talaga at maiiwasan, hindi ba, yung mga maaaring maiwasan din ng bata, yung halimbawa ma-stress siya at hindi niya iisipin na ako lang ba mag-isa? Mag-isa lang ba ako sa pinagdadaanan kong ito, hindi ba? Maganda na maramdaman ng bata o ng kahit sino sa atin, hindi ba, kapag nakakaranas sa mga ganito na may kasama, na may nakikinig at may handang umunawa, hindi ba? At pangatlo naman po ha, hikayatin silang gawin ang mga bagay na mahal nila. Kapag abala ang mga bata sa mga bagay na nagpapasaya sa kanila, tumataas ang kanilang kumpiyansa at nababawasan ang posibilidad na sila ay mabuli o maging biktima ng pambubuli. Oo. Lagi natin, of course, na I-support, oo. Napakaganda po na inyong sinusuportahan ng inyong mga anak, lalong-lalo na sa mga gusto nilang gawin, hindi ba? And sana hindi tayo yung pumigil, hindi kayo yung pumigil sa mga naisin niyo ng mga anak, naisin ng inyong mga anak. Pero syempre, ang magulang naman ay naandyan, ano, to guide, oo, para mag-guide ka sa inyo, di ba? Sa inyong mga anak. And through that daw po na kapag hinahayaan ninyo na ang inyong mga anak ay gawin nila yung mga mahal nilang gawin, or halimbawa, hindi naman sinabing kapag hahayaan sila ay papabayaan na, hindi ba? And nandiyan pa rin kayo to guide them, hindi ba? And through that daw po, mababawasan yung pambubuli, hindi ba? Or mababawasan din yung pagiging biktima na kayo ng pambubuli, hindi ba? Napakagandang reminder nito sa bawat isa sa atin, ano, na tigil na natin yung mga bullying, ha, sa mga students dyan, ha. At panghuli naman, ha, maging huwaran ng kabutihan at paggalang. Ipakita sa araw-araw kung paano makitungo sa kapwa ng may respeto, malasakit at kabutihan. Mas natututo daw po ang mga bata sa kung ano ang nakikita nila kaysa sa sinasabi sa kanila. Kumbaga ano yan eh, action speaks louder than words. So napakahalaga po bilang kayo ay mga magulang, hindi ba? Mapakita ninyo sa mga bata yung mga tama, yung kabutihan, yung may malasakit. Kapag nakikita ng anak mo na, oh, mabuti kang tao, may malasakit ka sa kapwa mo, hindi ba? Aba, maiiwasan yung maging bully siya, hindi ba? Kasi daw po, sabi nila, kapag sa mga teleserye ha, kapag daw yung ang isang bata ay nambubuli or nananakit sila ng kapwa nila, ibig sabihin daw po na yon na sila ay nakakaranas din ng pananakit mismo sa loob ng bahay. Oo, baka kaya siguro ganito yung batang to, ay kasi nasasaktan pala siya, sinasaktan pala siya. Hindi ba? So ang bawat isa ay may pinagdadaanan, baka kaya ganitong batang ito ay nasaktan din siya. Kaya ang ginagawa niya sa kapwa niya bata o sa kahit sino is manakit din, makasakit din ang damdamin, physically, emotionally, hindi ba? So kinakailangan po na kayo bilang magulang is, o tayo matatanda ay maging huwaran tayo, hindi ba? Maging huwaran tayo sa mga bata sa kung paano ba sila mamumuhay ng tama, may respeto at may malasakit sa kapwa, hindi ba? And especially ha, napakahalaga talaga na mapakita yun sa kanila kasi ginagaya yun ng mga bata eh. Yung mga toddler nga lang, turuan mo ng ganito or kung ano yung sinasabi mo, kayang-kaya nila yung gayahin eh. Mabibigla ka na lang na sabi niya yun. Kasi nga, sasabihin sa'yo, "Eh ma, narinig ko yun sa'yo eh. Eh tita, narinig ko yun sa'yo. Eh ate, narinig ko naman sa'yo yun eh." So ibig sabihin, naa-adapt nila kaya kinakailangan po as adult, as parent, As tito and tita, as ate or mga kuyas, kinakailangan na ang bawat pagsasalita, ang bawat actions natin, hindi ba? Ito ay tama, ito ay naaayon, ito ay nagpapakita ng respeto, nagpapakita ng malasakit sa kapwa para maiwasan, hindi ba, yung pagiging bully, yung pambubuli. Oo, kasi nga baka mamaya nga nararanasan nila to sa inyo, ay ang gagawin nila to sa school, mambubuli din sila ng mga bata, hindi ba? Kaya napakaganda na ang maipapakita natin sa mga bata ay tama, mga tamang gawain, kabutihan lamang. So ayan lamang po ha, ito yung matutulungan natin yung mga bata ha, kung papaano nga ba labanan, of course, ang mga pambubuli. And of course ha, sa mga bullies dyan ha, yung mga patuloy pa rin na nambubuli ha, tigil-tigilan na ninyo yan. Oo, and sana din sa mga parent ay na, kagaya ng sinabi natin kanina, napakahalaga na alamin ninyo ano na nga bang pinagdadaanan ng inyong mga anak. And ang bawat isa, bully man yan o nambubuli, napakahalaga na ang bawat isa ay mayroong malawak na pangunawa para intindihin sila. Saan ba sila nanggagaling? Bakit ba sila ganito? Hindi ba? And of course, sana lagi natin piliin na maging mabuting tao, lagi natin piliin na rumespeto at magkaroon ng malasakit sa ating kapwa. Kasi yun naman yung gusto ng Lord eh, hindi ba? Gusto ng Lord, sabi niya sa Bible, di ba? Mahalin natin yung mga kapwa natin, di ba? Higit pa sa pagmamahal natin sa ating mga sarili, hindi ba? So, lagi spread, oo, spread natin yung love, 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 hindi ba? Tayo magmahalan, oo. Tayo magkamayan, and of course, tayo ay magtulungan. So, yun lamang po ha, mga kaakibat, sana tayo ay natuto kasi kahit ako na-remind ako na ang bawat isa ay may laban, ang bawat isa ay may pinagdadaanan. Kailangan dito sa atin sa mundo ng kabutihan, kinakailangan ng respeto, malasakit at pangunawa para sa isa't isa. And of course, ha, bago ako magpaalam ha, sana ay marami kayong natutunan. Hello, hello nga pala kay Ate Mirasol Greganda, kay Aya Maloles, Rolando Luto, and Shane Ruado. Ayan, and of course, hello, hello din kay Pastora Gina Calma. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga kaakibat ha. Always remember na ang ating kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po ha, dahil susunod na ang programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's 1:29 in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.